Hello, magandang magandang araw sa inyo lahat dyan mga idol. So welcome back na naman dito sa aking channel NCM MIX Vlog. So ngayon guys, bago tayo magsimula, sa mga bagong nakapindot dyan, paki-subscribe naman dito sa aking channel guys, NCM MIX Vlog, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ating i-upload guys, patungkol sa kung ano yung magagawa natin tungkol sa plumbing. So for today's video guys, meron tayong gagawin. Siyempre, tungkol pa rin sa plumbing. Meron tayong ikakabit na isang shallow water pump na 0.5 HP. Tapos yung balon na medyo distansya doon sa kanyang bahay kasi gusto niya yung water pump guys ay ikakabit, ay plaster doon sa kanyang bahay para medyo safety naman. Safety daw para iwas sa mga <laughs> alam niya guys. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ito gagawin guys, lalo na sa mga bago at gustong matuto nito guys. So ayan, sundan niyo lang guys kung paano ito gagawin. So sa mga alam na dyan, stay put lang kayo dyan. <laughs> Okay, let's go, samahan niyo guys. Bali ano pala, nandito pala tayo sa daan muna nag-intro para pagdating natin doon, diretso na tayo. So galing tayo nagbili ng mga materyales guys. Nandito sa ating tricycle. So let's go. Samahan niyo ako guys. So mga idol, andito na tayo guys. Yan. So ito yung bahay. Yan. Tapos andito yung balon. So kita ko sa inyo guys kung ano yung tsura dito. So ito yung balon guys. So medyo mababaw lang siya. Yung na lagay natin na tubo ay isang length lang at saka may isang metro na nadagdag. So dyan natin ipwesto yon. Tapos yung ginamit natin PE elbow. So hindi lang tayo naggamit ng union. Ayan.
So dito yan, tumagos guys. Ayan. So PE. Tapos dito, tinanggap din ng elbow na PE na male elbow, tas gumamit lang tayo ng PVC male adapter para yung PVC pipe na yung tatanggapin ng PVC male adapter. So nandun yan, papunta doon. Sundan natin guys para makita nyo kung, so dito nag-elbow din tayo, papunta doon. Ayan, punta na yan doon guys. So medyo mahaba-haba yung tubo na nagamit natin dito. Ito yan. Yan dito. Tapos nag-elbow tayo diyan isa para makapag-iko tayo papunta dito. So andito yung water pump guys. Ayan. Dito nakapwesto. So andito siya. Ayan oh. So nag-elbow tayo dyan. So meron pa sana tayong onion na ilalagay dito guys. Kaso naubusan tayo ng ano. So mamaya na lang siguro lagyan natin ng onion dyan. Para pag kinalas, kailangan kalasin to. May onion tayo na nakaabang dyan. Tapos dito, nilagyan natin ng katihan guys. Dito tayo magpa-prime kasi maliit yung board dito. Or dito, maliit din. So minabuti ko na lang na dito natin ilagay yung katihan mga idol. Yan, ganyan. So ito yung buga. So tatanggapin din ito ng PE, male elbow. Tapos papunta dito. At doon pala sa kahoy guys, ayan. Diyan natin ilagay yung tangke nila. So yung drum, kita niyo yung blue na drum na yan. Diyan natin ilipat. So ayan, gagawa natin ng patungan diyan. So ang pinagamit sa may-ari ay angle bar. So kaya ito, magwi-welding tayo diyan mamaya guys. So pinapakita ko lang sa inyo dito guys kung paano ito gagawin, kung gagana ba to or hindi. So sasabihin ko sa iyo, ito gagana to guys, kasi patag lang naman tong area dito. Tapos ano, mga ilan ba, 1, 3, 4, 5, 15 to 20 meters yung distance dito guys, kasi nakaliko to. So ngayon, maabang natin mamaya guys. Susubukan natin, mag-testing tayo. So kailangan dito guys, sa ganitong setup, bakit natin ito nilagyan ng katihan dito? So dito tayo magpa-prime guys ng tubig. Kasi yung tubig kasi kapag ganito ang setup na malayo yung suction natin, yung distansya, mahihirapan kayo mag-prime kasi matagal to punuin guys. Kasi yung hangin, mahirap to ilabas kapag wala kayong paraan na gagawin para dito.
So mamaya guys, pag pinapasukan natin tubig, luluwagan natin yung elbow doon sa yung unang elbow doon palabas. Luwagan natin para pagpasok ng tubig. So dito natin pasukin ang tubig. Yung pagpasok ng tubig, lalabas yung hangin doon. Tapos pag lumabas na yung tubig, saka natin isara. So ibig sabihin, tinulak na ng tubig yung hangin palabas guys. So ganyan lang yung technique para madaling katihan to. Kasi guys, kapag hindi natin to palabasin yung hangin, matatagalan kayo at saka yung hangin iba hindi makalabas. Pag pinaandar nyo na, matagal din siya makahigop ng tubig kasi nga hangin yung mahihigop niya o putol-putol yung higop niya guys. So mamaya guys, sisit up muna natin. So yun guys, para matapos na to, lagyan natin tubig guys dito. Puno na siya guys dito. Ayan. Pero may hangin pa yan doon sa tubo. Meron pa hangin yun guys. So para makuha ang hangin na to na nasa loob ng tubo, kailangan nating buksan yung fittings doon. Doon tayo sa may elbow. Puntahan natin dito. Dito natin pasisingawin guys. Dito, kita niyo ito. Dito. Itong elbow na to. Diyan natin pasisingawin para diyan lalabas yung tubig. So, i-focus ko yung camera doon sa may pump, may tubig. Tapos doon natin habang binubuksan ko dyan, sit up muna natin dito. Dito makikita niyo, puno na to guys, oh. Yan oh. Yan. Maapaw na siya. Pati dito. So yun.
Pasisinguin ko doon. Ayun guys, maririnig niyo ako dito. Kasi naka ano tayo. So tanggalin ko na dito. So yun guys, <clears throat> dito na yung tubig. Isara natin para yan. So lumabas na yung tubig. Puno na. Yan. Puno na doon. So yan guys, puno na. Puno na siya. Dahil puno na siya, lagyan natin ng plug. So dito yun guys, cover natin. Yan. Dito. Hihigpitan natin to. Maluwag pa to guys. So tapos na dyan. Ngayon, meron tayong elbow dito guys. Ito ipapunta na yan sa ano. Okay. So ngayon, pwede na natin i-testing yan. Testing muna natin kung hihigop ba. Pero siguro mamaya na guys. Uunahin muna natin itong yung drum. So nandito yung drum. Kailangan pa natin butasan to. <clears throat> Dito. Gagawa tayo ng butas dito para sa supply punta sa bahay. So ang size pala na gagamitin natin ito 3/4 lang guys. Ito yung tubo. 3/4 lang. Tapos yung galing sa pump, magbutas din tayo. So dito. Dito siguro. Bali, the media lang yung gamit natin na hose, PE hose, yung black. So dito natin ipasok. Yan, wild. Yan guys, pumasok na.
Yun. Pasok na. Eh. Hindi na yung kuwan. Ay. Okay. Lagi. So yun guys, tapos na dyan. Tapos na dyan guys. Ayan oh, meron na. So yung ano na lang dito para sa buga. Hindi natin ito ilagay. Ito lang. Ah, pasok. Swerte sakto ha. So, meron na dyan. Meron na dyan. Okay, meron na. So, hose lang yung kulang dyan guys. So, mamaya, testing tayo. Okay guys, meron ng kuryente. So, testing muna natin. So, lalabas yung tubig dito. Yeah. Plaster natin. Siguro dito. Okay, on. Unggoy. On, guys. Ito. Ito. Siyas ko. Tihan natin guys. Prime natin ulit. Ganito talaga guys kapag malayo, hindi mo makuha sa isang ano lang. Kailangan may pangalawa, pangatlo or pangapat. Ito guys. Yun.
May hangin. May hangin yun guys. Pag ganyan, hangin talaga yan. Lalabas yung hangin. Ayan o. Bubbles. So, pag malabas na yung hangin, ito na, mabubuo na yun. Okay. Ayan. Isa pa. Tayo. Yun na yan. Okay. So, papuntahin na natin yan sa tangke guys. Yeah, akyat na natin yung tangke. Yan. Yung tangke. Akyat natin doon.
Kapunan doon.
Kapunan. Agas na. So, dulo.
Pero oo, ano eh.
Nama dulo na. Eh, mabusa ko.
Ay, sobrang dini mo na eh.
Sobra.
Iuli na sobra.
Eh, iba na yung sobra, ilatan man po na nato ng sobra. <laughs> Okay guys. Akyat muna kami sa tangke.
Sinod like plastic.
Ayan guys, oh. Nagpatong na natin yung tangke. Ayan oh. Mayroon ng tubo rin naka ano. Eh, ayun, kun-kuan lagi diha, buot-buot kay. Hawa, hawa, kay nag-video ko. So, ayan. Ito na yung linya natin. Dugtong pa natin to dito. Magre-reduce tayo ng 1/2 kasi ito yung tubo niya. Okay.
Di pa na to ang kuan.
So, pwede natin on guys.
Gidahan purpose ani Magbutang mo dito og kuan.
On natin. Ito.
Butang og kuan siya.
Yun. Bagsak na yung tubig. So, okay na kayo guys. Okay, okay na. Ayan. Pumasok na yung tubig guys. On natin guys.
Yan. So una yung valve, no? Buksan natin yung gripo guys. Yun. Lakas na yung tubig guys, oh. Hindi gaanong kalakas guys kasi hindi pa puno. Yun. May bago yung gripo guys, oh. Luma kasi yung kanilang gripo guys. Nilagyan nilang gripo, tas yung drum na yan doon sa may balon. Nilalagyan nilang tubig. Mag-iigib sila tapos pasok sa drum. So mababa lang. Kaya yan, meron na silang ano dyan. Okay guys. Okay guys. Another success na naman tayo. So ngayon. Yan.
Ali agis na.
So okay na. Oh. Ayan.
Buka ng tubig. Kay aga tuwa. Ay hinaya mao may problema na makabalik.
Alright guys. Yun. <laughs> Tapos na tayo. So hanggang dito lang muna itong video natin. Yan. So maraming salamat sa inyo guys. Yan. Okay. So maraming salamat sa laging nandyan, sa laging sumusuporta sa akin, sa laging nagtitiwala guys. Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Ayan, hanggang dito lang muna itong video. Hanggang sa susunod nating vlog. God bless sa ating lahat guys. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye.